Go, Serena, pre! Uy, gago. Hoy! Saan pupunta?
Uy, tumatalon.
Dito yung daan! Uy, gago. Pabalik sa dagat, hindi dyan papunta doon.
Sila mo na! Gagawin niyo baka pipilito niyo ako ah! Tatalon ako dito.
Uy, gago, huwag ka tatalon.
Boy, boy, boy! Lulutuin niyo ako?
Ano isda?
Gago.
Isda.
Kawawa, oh. Gago. Stop mo nga, stop mo nga.
Gago mo nga, isda yata yan eh.
Ano kaya yun?
Uy, dugong.
Uy, gago. Gago, si Rina, pre.
Sirena ba? Uy, akala ko dugong.
Oo. Gago si Rina, oh.
Ang ina.
Lagagi, kawawa naman.
Wala sa tubig, pre. Ano, dalhin natin? Tara, natin. Hagis natin sa tubig.
Gago, ano to? Gago.
Ang laki.
Uy, gumagapang, oh.
Uy, oh, sarap kainin yata yan eh.
Gago, hindi kita kain yan. Bubo ka ba?
Hindi yan? Ay, akala ko kinakain yan.
Gago. Uy.
Uy, uy.
Uy.
Parang, parang putol ah.
Ay, gago.
Tawa tuloy ako.
Bye. Gago, si Rina nga.
Uy!
Uy.
Ano ba problema niyo?
Uy, gago nagsalita.
Salita, nagsasalita ka?
Saka hindi ako sirena, no?
Oh.
Mini sirena ako.
Uy,
Uy, gago. Ni, ni si Rina.
Tsaka bakit niyo ako tinatawanan? Ah.
Eh, nakakatawa ka naman talaga eh.
Eh, ano nga, tulungan niyo nga ako makabalik sa ano,
mabalahibo ka pa eh.
Sa?
sa dagat.
Gago, ba't nasa dagat eh, nasa go- ano ka?
Uy, ba't tumatalon ka?
Uy!
Ililigaw ako eh.
Liligaw?
Oo. Kasi nagkakayaan yung mga ano, yung mga ito.
Oh.
Eh, napadpad ako dito, ayun oh. Napunta ako sa palayan.
Oo nga ano.
Oo.
Naligaw ka.
Ligaw na ako eh.
Gago malayo dagat dito, boy. Uy!
Saan ka dadaan? Walang dagat dito eh.
Ha? Kaya nga, tulungan niyo naman ako.
Dito yung dagat. Dito yung Nasa south ka eh.
Dito ba yung daan?
Dito ka. Oo.
Dito ba, dito ba?
Oo.
Papuntang bundok dyan.
Gago. Uy, gago. Gago sa ina.
Uy!
Ano? Gago na.
Ba't ba kayo nag-aaway?
Uy, tumayo.
Hindi ako butete, tsaka hindi rin ako ito.
Uy, gago.
Uy, tumatalon.
Gago.
Uy, tumatalon.
Uy, gago tumayo. Uy, gago. Hoy! Saan pupunta?
Uy, tumatalon.
Dito yung daan. Uy, gago.
Uy, mahuhulog.
Uy, akala ba dito yung daan?
Gago. Gago. Pabalik sa dagat, hindi dyan papunta doon. Tara.
Dito mo na, nauwaw na ako eh.
Papunta kang pala yan eh.
Tara na. Gago, isda
Dito mo na!
Ang laki ng isda.
Saan mo gagi?
Uy, anong gagawin niyo? Baka pipilito niyo ako ah.
Gago, hindi.
Gawin ka naming sweet and sour.
Oh.
Isip ko na!
Boy, bili kayo pulutan ha. Bi- Bili kayo Alfonso.
Uy, anong gagawin nyo? Ha? Anong gagawin nyo?
Oh.
Gusto nyo tumalon ako rito?
Uy, gago, huwag ka tatalon.
Tatalon ako rito.
Boy, boy, boy.
Tatalon ako. Ano?
Atig ka namin sa dagat.
Ano, lulutuin nyo ako? Tatalon ako.
Kasi, mamatay ka dyan, wala tubig dyan.
Tatalon ako. Tatakbo ako. Este ano, lalangoy ako.
Uy, iatid ka namin sa bahay.
Inatin nyo na ako.
Sa...
Talaga.
Bili ka mamaya ng
Gago, gago, gago. Sarap nito may Alfonso, no?
Anong iniisip nyo, ha? Anong iniisip nyo?
Pulutan.
Ha?
Yummy. Sarap niya, no? Hita, oh. Yan, ang hita, oh.
Sarap yan. Sa akin yan mamaya. Yan mamaya.
Tawa na kayo.
Kar Karne, karne.
Bili tayo ng mantika. Bili tayo mantika at saka uling.
May panchap-chap pa naman tayo.
Prito natin. Prito.
Ano piprito?
Tara na.
Tara na!
Uy, ano gagawin nyo?